Is si Rio nandito na naman sa Naic kay mamang bakit niya.
Tiisin
Oh. Kahit madaling araw na. Parang wala nang balak matulog. Nag-ice drop. <laughs> Oh, yan si Bruha oh.
Ay, ay undat kay kan kanta kan kanta pa tatay din po ay ako nakaturugan.
Oh, andito na sila. Ah, ay, kaya tawag yatay.
Ah, tatay lang tatatay pay adi jay.
Baw. Hmm. May picture.
Kan kan.
Picture. Tingin. Bruha, nasaan ka na, Bruha?
Wala.
Dito ka, oh. Kay mami. Dali na.
Ano yung octopus ko?
Nang?
Octopus ko.
Ayan, nandiyan, oh. Dali na.
Ano?
Kaya picture tayo.
Wala.
Ayan na.
Kay mo manti pan
Hmm, dito na. Picture tayo, oh.
yang tanti.
Na. Bilis. Hmm? Si Riburio.
Ay, hindi makita. Hindi makita si Rio.
Wait, wait lang. Gumuntak pan si Burio lang.
Hmm, ganun ata na.
Ganyan tayo, oh. Hmm. Ah, putol ang kamay.